Magandang umaga guys. Ito na naman si Coach Mangyan, ano, at muling nagbabalik sa pagbablog. Ah, alam niyo guys, ah, tigil muna tayo sa pag-ayos kay Wasaki, no? Pero kahapon ng hapon ay natapos natin yung susian niya. Ito na guys, bago na yan, no? Tapos yung throttle, throttle, yan. At saka handle switch. Okay na ho yan, no? Okay, nakabit na natin kahapon. So, kahit papano, na unti-unti na nating ayusin. Ah, sana itong balak kong ikabit ngayon, yung gulong sa harap at saka yung tangke. Eh, kaso nga, ito yung tangke guys yan. Tinakpan ko muna at baka ano yun ng mga aso. Eh, so, hindi ko maikabit ngayong araw na to. Gawa ng uh, ako'y inutusan ng aking kapatid, no? At dalawin yung aming sibuyasan dahil na pag-rotor na raw. At ito na nga yung binili ng uh, kapatid kong mga gamot sa sibuyas, ano? Pamatay sa damo. Sa panibagong punla, uh, punlaan namin ng sibuyas guys. Na. So, lalarga ako ngayon sa bukid dahil uh, importante ito. At uh, ito na nga, naggagayak na ako. Pero itinabi ko muna yung mga gamit sa motor, ano. Yung mga nabili ko, pinasok ko doon sa loob ng kwarto. At saka dahil ito nga mga aso, eh, delikado ng ano yung mga yan, ng uh, nagtatangay ng mga kung ano nung makita nila dyan. Kaya ito guys, uh, maraming salamat sa panonood nyo sa lahat ng video ni Coach Mangyan, sa pagsusubaybay nyo kay Coach Mangyan, ano. Subaybay nyo po si Coach Mangyan kung paano mapatakbo si Wasaki at kung paano lumago ang ating sibuyas, no? At uh, hanggang sa ito'y mamunga. Ayan po, gagana na naman ang ating bota. Okay guys, bye bye, thank you. Maraming sala salamat sa lahat ng suporta, no? Uh, may isa pa ngang pandilig doon na uh, dadalhin ko rin. So marami akong bibit-bitin ngayon guys. Thank you guys. Hello, magandang hapon ho. Hapon na kasi, oh yan oh. Hinapon ako ng pagpunta dito sa bukid, ano. Sa lahat ng uh, followers ko, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo sa bukid ngayon at uh, papunta tayo sa sibuyasan, ano. At uh, ito na nga, ayun. Si Berto, ka-Coach Mangyan Berto, ano. Sinusunog na yung mga dayadayami sa pagpupunla ng sibuyas. Ayan po siya. So lapitan natin. Ayan. Yung uh, ibang punla namin doon sa kabilang ilog yon. Ngayon yung ibang uh, ipupunla namin dito sa kanyang sinusunog na yan. Ayan guys, lapitan natin guys.
Yan guys. Pupunta po si Coach Mangyan sa pagsisibuyasan.
Okay, patay mo muna.
Yan guys, sinusunog nila ang kanyang pagsisibuyasan ni Coach Mangyan. Nakapakasipag po na yan. Yan po.
Sige, click mo. Ayan guys, sinusunog natin ang uh, mga dayami. At ito'y pagpupunla ng uh, sibuyas, ano? Uh, pagtataniman, pagtataniman ng sibuyas to. Kailangan linisin natin para mamatay ang mga damo-damo. Ayan guys. Magandang araw guys. Ito na naman si Coach Mangyan, ano? At nandito tayo sa ating bukid na pagtataniman ngayon ng sibuyas. So kailangan nating uh, sunugin yung mga tuyong dayami. Kailangan patayin lahat ng mga damo guys. Dahil uh, hindi pa pwedeng madamo. Ayaw ng sibuyas ang madamo. Kailangan linisin muna ang pagtataniman ng sibuyas. Ayan si Coach Mangyan Berto, napakasipag.
Ayan o. So may sulo siya. Ayan, kumakaway. I-zoom natin konti. Ayan o. Kung paano magsunog ng tuyong damo, tuyong dayami. So maraming salamat sa lahat ng ating supporters na sumusubaybay kay Coach Mangyan. Sana patuloy ang inyong pagsubaybay sa ating pagbablog sa sibuyasan, ano? Araw ng pagsisibuyas, panahon ng pagsisibuyas ngayon guys. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. Bye bye. Hello guys, magandang hapon ano. Ito tayo sa ilog. Alam niyo na guys kung saan kami papunta. Mwah! Oo, yan oh. Yun lang signal sa kalabaw para tumayo ano. Okay, nagbigay pugay yan guys. Kaya siya tumayo. Ah, dito tayo dadaan. Yan, yan, yan. Oh. Okay guys. Dito yung punla natin ng sibuyas, kaya dito na tayo mag-shortcut ano. Ito, medyo mababaw. Pauna natin muna to siya. Paunahan natin siya.
Yung sa baging.
Yun. Okay. Ayos. Okay guys, tayo naman. Yeah, okay. Siyempre, patayin ko muna guys. Thank you for watching. Paakyat na si Coach Mangyan. Ayan, bye-bye. Wow. Ito na ano guys. Dito na tayo sa ilang ilang buwan na to. May isang buwan na ba to? Punla natin ng sibuyas.
Uh, Jis, Jis na punla eh ng October.
Uh, October ten. So ngayon ay
Kaya, magkano sa buwan na.
uh, mag-isang buwan na. So malapit na nating ilipat talaga to. Kaya yung uh, sinunog natin mga dayami, doon natin ililipat to guys.
Ah, sige, sige. Oh, talagang concern siya sa kalabaw niya. Gusto niyang puntahan. Love na love yung kalabaw niya. Pero dito muna tayo, no. So ito yung unang naipunla. Talagang makapal na. Berdeng berde na. Tapos ito yung mga ilang araw ipinunla din to. So guys, one, two, three, four, four, apat na lata lang to guys. So may ipupunla pa kaming mga nine na lata. Pero doon na sa kabilang ilog yun. Ayan guys, no. So ito na, hapon na. Maghapon na. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Coach Mangyan. Sa lahat ng panonood nyo sa aking video. Salamat po. Bye bye. Aha! Sakto. Gugutom tayo. Ito. Pwede ng ano to guys, merienda. Kaya muna tayo guys ha. Habang hinihintay natin yung ating kasama na kumuha sa kanyang kalabaw. Nandito tayo sa kubo. Kakain tayo ng saging. Mhm. Ayan guys. Ang ating patubig. Ang ating punlang sibuyas. Ang ating pahingang kubo. At yung kasama natin si Coach Mangyan Berto, ayun, nasa baba, at uh, yung kanyang kalabaw ay kinuha at kanyang isusuga na. Ay susuga na, ililimlim na. At paggabi na guys, padilim na. Mm, harap, harap ng saging ha, tamis. Mm. May punla din ditong gulay guys, you know. Mm. May kamatis. Kamatis, malapit ng ilipat. Kamatis at talong. Thank you for watching.